Ito yung maliit na garden ko. Sari-sari lang siya, pitsay, alugbati, sili. Yan o. Oh. Ilang beses na ako nakabenta nito. Kahit papano, may gulay ka na, may kita ka pa. Ganyan lang. Diskarte-diskarte lang tayo kahit, oh, tingnan mo. Ang daming bato. Tapos ngayon, tag-init pa. So, ang technique nito, lalo alugbati, gusto talaga niya tubig. So, kahit babad siya sa init, hanggang hapon, okay lang. Pero, sa umaga or sa hapon, yan lang dalawang choices, kailangan mo talagang diligan. Kahit hindi araw-araw, alternate lang. Kahapon nakadilig ako, ngayon hindi. Bukas, kailangan talagang diligan to, oh. Yung lupa, oh. Tuyong tuyo. Yun ang mahirap ngayon, tag-init. Tapos itong mga buto, yan. Pag maging magulang na yan, yan ang tinatanim, it, yan ang tinatanim ko. Tsaka yung stock niya. Padami ng padami to. Konti lang to alugbati ko dati, pero ngayon ang dami na. Yan. May ano ako dito. Ano ba yan? Hinihingal ako. Ito, gaya nito, yung, diba? Batang ano pa yan, buto. May itim na siya. Oh, oh yan. Malata mo yan kung magulang na yan kasi parang kulubot na eh. Ganyan talaga no, parang pag matanda na kulubot. Yan, kukunin ko yan. Tapos, itanim ko doon sa bakante. May tinatanim na din ako. Iwan ko lang kung tumubo na ba yung ano ko. Yan oh, may ano pa nga oh. Bulaklak oh, baby spread tsaka chrysanthemum. Nagparami kasi ako. Ay, tingnan mo. Nanghihina siya sa sobrang init. Ang isa buhay naman. Na, kulang talaga sa tub tubig na. Alam niyo ba kung saan ako nagkukuha ng tubig pandilig? Dito lang oh. Yan. Sa gilid kasi nito, maliit na ilog. Yan oh. Diyan ako kumukuha ng pandilig. Dito ka lang baba oh, sa Madre Cacao. Yan. Yan. Magandang ano. Parang may ano ka. Yan. Oh, may kamuting kahoy pa ako. Binabad ko muna. Yan lang guys. Ang maliit na garden ko. At saka yung sayote ko. Diyos ko. eighty percent patay na. Sobrang init. Thank you.